Okay, unang-una, syempre, congratulations kay Carlos Yulo sa ginawa niyang napakagaling sa Olympics. Dahil meron siyang ginawa, si Kaloy, na kakaiba, na hindi pa nagagawa na ibang Pilipino, medyo sa tingin ko na-confuse ang kababayan natin eh, kung paano tatanggapin itong balita na puro first Filipino athlete, record-breaking, maraming positibo na marami tayong makukuha dito, kaya magbibigay ako ng tips. Lalo na sa kabataan, paano maging Carlos Yulo. Yung mga paghihirap na pinagdaanan niya. Pero marami ring negative tayong naririnig at nababalita. So tingnan natin kung ano nangyari, ano ba dapat reaksyon natin sa ganito. Para lang ma-imagine natin, ito po ang mga nakamit niya. First Filipino athlete na nakadalawang gold medal. Grabe. Ang konti lang na pinadala natin sa Olympics, nakadalawang gold pa siya. First Filipino athlete ito, two gold medals in a single Olympics. First na nanalo sa gymnastics, di ba? Hindi natin iniisip yan. Usually, ano lang eh, uh, basketball o iba o boxing, yan ang ano natin. Yan ang iniisip natin. So marami siyang nagawa. Marami siyang record. Ito siya, oh. Nakita mo. Nung bata pa siya, eight years old, oh. Carlos. Pwede mo focus, Doc Lisa, ang cute eh. Yan, oh. eight year, years old. I think sa Rizal Memorial Coliseum. Si Carlos Yulo, nakatira lang siya sa Leveriza, Malate. At isang araw, at seven years old, nakita siya ng lolo niya na nagtatumbling, yung seven-year-old Carlos Yulo. So, nung nakita ng lolo niya, hero ang lolo niya eh. Sabi niya, tumbling ng tumbling tong bata na to. Dalhin ko kaya sa Rizal Memorial Coliseum. Ipapapanood ko sa kanya yung mga nagtatumbling gym, gymnastics. At dahil doon sa ginawa ng lolo niya, eh tuloy-tuloy na. Diba? Doon nag-umpisa yung hilig niya. So una-una, ano muna makikita nating advantage? Number one, dati sa consciousness na buong Pilipinas, imposible to. Diba? Imposible. Parang isip natin, imposible manalo ganyan. Dalawang gold medal, ano, Olympics, tatalunin mo yung lahat ng ibang bansa. So itong mental obstacle na imposible gawin ay nawala na. Tinanggal na niya eh. Eh kung nagawa niya yung two gold, ang next na hahabulin ng mga susunod na kababayan natin, three gold na eh. Diba? Iba na ang hahabulin kasi nagawa na niya yung two eh. Ibig sabihin, kaya na gawin. At dahil dito, mas marami na yung support. Eh siya halos walang support.
Minimal support talaga siya. Paano hindi, hindi gaano pinapansin itong, uh, itong sport na to eh. So, yan ang advantage, yung mental block. Noon sasabihin mo, gusto ko mag-Olympic gold, pagtatawanan ka. Eh, pero ngayon, pag sinabi mo, gusto ko maging Carlos Yulo, ito magiging next Carlos Yulo, itong batang to. So, hindi na siya katawa-tawa. So, yung mental block natanggal na. Step by step, paano gawin natin. So, analyze natin yung mga iniidolo si Carlos Yulo sa sportsman o hindi. Number one, tulad na sinabi ko sa iyo, ayan, bata pa siya, no? Number one step, aralin nyo dapat lahat ng video niya, buhay niya, i-google nyo. Alamin mo yung pasikot-sikot ng buhay niya, paano siya umabot dito. At tingnan mo rin yung situation mo, meron bang pareho sa buhay mo, meron bang hindi pareho. Pero yung mental block na hindi makakamit ng Pinoy ay nalampasan na niya. Ito, batang-bata pa siya, oh, ten years old, twelve years old. Nung ten and twelve na, twelve years old siya, lumalaban na siya. Ito, sa Palarong Pambansa, Tacloban, Leyte, nine years old sa Tarlac, ten years old. Ito, Pangasinan, two thousand twelve, twelve years old, Youth Olympics, two thousand fourteen. So, bata pa talaga nag-start na siya. Pero hindi pa siya kilala noon. Okay, yan o, bata pa, nag-start na siya. Age fourteen, age sixteen. Okay? Age fourteen, may coach na siya. I'm not sure kung kailan nag-start, no? Pero dito, ito sa Wikipedia to, Aldrin Castañeda, ito coach niya. Nanalo na rin siya dito, oh, gold medal sa ASEAN School Games. So, meron na siya mga award. Tapos, at sixteen years old, merong swerte dumating sa buhay niya eh. Ito, oh. Kinuha siya sa Japan. Okay? Nagkaroon siya ng Japanese coach. Lumipat siya sa Japan for, I think, eight years. Doon siya nag-train. Doon siya nag-aral. May support pa si Manny Pangilinan, no? M V P, oh. Hindi pa to sikat, two thousand sixteen, no? May financial aid at marami pa siya sinasabi. At nung lumipat siya sa Japan, eh, tuloy-tuloy rin yung pagka-awards niya. Ayan, oh, tuloy-tuloy. Oh. twenty sixteen up to twenty twenty-three. Galing sa Pinoy History. Itong picture. Ito yung Japanese coach niya. So, meron siyang Filipino coach. Lumipat muna siya sa Japanese coach. twenty twenty-three, bumalik siya sa Filipino coach niya. Ito, si Munehiro Kujimiya. At makikita nyo, ang dami niyang mga awards. Ito, All Japan Senior Championship. Ito. So, may training sa abroad. So, nakita nyo, kung kayo ay gusto rin gayahin siya, tingnan nyo ano talent nyo, Uh, hanap ng magte-train, kung may chance mag-train sa abroad, why not? Lalo na pag kulang yung mga gamit dito, 'di ba? Kailangan humanap ng school at training institution. Ito baka scholarship to eh. Ang hindi alam ng kababayan natin, ang dami pala niyang injury. Meron siyang injury sa ankle, may injury sa chest, may injury sa kamay. Tsaka ang dami rin niyang mga setback. Ito, ang dami niyang injury. Meron pa siya, I think, oxygen therapy to eh. Sa, sa Japan to eh. Oo. So maraming beses siya hindi nag-qualify, maraming beses siya natalo, at maraming ang beses na gusto na rin niya mag-give up. Ito, ito three years ago, meron na naman siyang injury. Actually, uh, hindi siya nag-qualify dito eh. Hindi, hindi siya naka-place eh. Diba? At, at uh, sabi nga ng Japanese coach niya, may time gusto na mag-give up ni Carlos Yulo. Hirap na daw siya sa Japan, ayaw niya yung pagkain, parang gusto na yung give up. Pero yung goal niya, gold talaga. Yun daw talagang gusto niya. Gusto niya yung gold na yon. At sasabihin natin, uh, marami rin nagsa-search ano height ni Carlos Yulo. Actually, ang naka-record, four eleven lang siya. So kahit four eleven lang yung height niya, eh sa gymnastics, wala namang height eh. Na-achieve pa rin niya. So nung nagkaroon siya ng injury noong twenty twenty-one, uh, tinakpan ko na lang yung mga bashers. Pero ang daming bashers. Kita mo yung mga bashers, oh. Loser ka na. Ang daming pa exclamation point. Talo ka na, nega na, sayang lang, puro excuse lang. So ang daming paninira noon pa. Mabuti hindi niya binabasa. Sabi nga niya, pag nag-focus siya sa negative, pag nag-focus, sabi ni Carlos sa isang interview, pag nag-focus siya sa basher, sa negative, sa galit, eh, hindi niya magagawa yung goal niya eh. Malilito siya eh. Diba? So, ang daming bashers noon. So, nakita nyo to, twenty twenty-three, ang dami niyang setback. Ito nga dito, ayon to sa Wikipedia, World Championship. Siyempre, tinitingnan ko lang, baka mas alam ni Carlos to. Maganda nga makwento niya to, yung paghihirap na hindi madali yung naabot niya. Kala na ibang kababayan natin, easy lang, nagka-gold lang, ang dami ng pera. So, marami naiinggit. May isang tournament nga, eh, na, na bumagsak siya eh. Ang binigay na score sa kanya, zero. Pero mo zero ang score. Out of ninety-one na gymnast, kulelat siya, number ninety-one. No? Pero okay lang. Diba? Dito nga sa twenty twenty-four Olympics, dun sa qualification, I think number twelve pa nga siya eh. Number twelve siya. Hindi siya number one, number twelve. Pero pagdating nung pinaka-championship, number one. Diba? At twenty-four years old.
May isang interview itong Japanese coach niya. Maganda kasi yung mga Japanese, very ano eh, uh, positive and long-sighted. Sabi nga niya, pinapanood siya ng Japanese coach. Hindi naman sila nag-away. Ah, nagpapasalamat siya, nagpapasalamat. I think time na yun eh, kasi bumalik na siya dito eh. Baka God's will yun, nagkaroon siya ng, balik siya doon sa Filipino coach niya para sumikat totally ang Pilipinas. Parang Pilipinas na Pilipinas ang sisikat. Eh, dapat positive nga lahat to eh. Biro mo yung <laughs> ginawa niya. Kahit yung mga foreigner, bilib na bilib eh. Walang negative na sasabi. So ito, ito, may usapan daw sila ng coach niya, pag nanalo siya ng gold medal kahit isa, babalik daw sila sa Japan, iikutin niya lahat ng mga tumulong for eight years. Ito yung mga tumulong, mga Tekyo Senior High School, Ozumi, Swallow, mga club siguro eh. Baka tumutulong, baka naglilibre, hindi ko alam. Ang wish lang niya, sabi nitong Japanese coach, there are many athletes in the Philippines who have the potential. Maraming magagaling na atleta but cannot practice hard and are not sent to games. Kulang opportunity. Diba? Sabi niya, ang payo lang niya kay Carlos, sana maging person of character ka. Which I think, which future Filipino children can build an equal sports society. Sabi niya, dapat laliman mo isip mo, naabot mo na yan, wala na makakaagaw niyan sa'yo kahit hindi ka na mag-compete, tapos na eh. Diba? Kung gusto mo pa more, pwede pa. Pero kung hanggang dyan lang, sobra-sobra na yan. Person of character na mag-i-inspire sa mga batang tumatakbo. Ayan, lahat gusto na ngayon mag-gymnastics. Kahit sino. Okay, sa mga gusto mag-gymnastics, bata, <laughs> matanda, ito ang titingnan nyo. Focus mo, Doc Lisa. Ito ang titignan nyo. Okay? Dapat papanaginipan nyo to. O i-drawing nyo, ilagay sa noo. Yan ang hinahabol. Kung yan man ang goal nyo. Diba? Maganda may isang goal eh. Yan ang hinahabol niya. Ah, uh, syempre, tuwang-tuwa rin yung Japanese ambassador. Kita mo, sabi nga niya, absolutely stunning history. Yeah, sabi niya, Japan celebrates your tremendous victory. Sabi niya, we can't wait to see what you do next. Diba? Hindi naman, uh, hindi naman niya sinabi kami tumulong o naka-part kami. Wala lang. Ito talaga may tulong kasi nung hindi pa siya kilala, tumulong na. Ito yung Filipino coach niya, si Aldrin. Maganda rin malaman yung kwento niya.
Okay? Ito mga na-achieve. So, sinasabi ko nga, aralin nyo lahat, hanapin nyo yung opportunity, ang dami niyang sacrifice, ang dami nagbabash. Ang goal ngayon, ma-exceed pa siya, eh, malampasan na. Kasi siya ginawa niya from nothing eh. So, hanap ng role model, hanapin mo yung goal mo. Pwede ka ma-inspire sa sports, pwede ka ma-inspire sa business, uh, pwede ka ma-inspire sa kung ano man yung larangan mo. Diba? So, na-achieve niya to. Pero para sa akin, ito yung mga positive. Pero kung babasahin nyo ang Facebook, Twitter, at iba, halos ninety percent negative, di ba? Ang comment puro negative. Wa-, hindi yun ang mahalaga eh. Walang connection yun sa Pilipinas, sa pag-angat ng Pilipinas. I think ten, twenty years ago, kung nanalo si Carlos Yulo, siguro buong Roxas Boulevard, buong dyaryo, na dyan siya lahat. Lahat, hundred percent positive. Eh kaya lang nanalo siya twenty twenty-four eh. Ngayon twenty twenty-four nanalo siya. Ang nangyari, ang mentality natin napunta na sa away, bashing, paninira. Katulad nito, kung sino-sino na lang <laughs> nagsusupport sa kanya, merong libreng pagkain, libreng transport, libreng check-up. Ah, para sa akin, ito na yung trial eh. Ito yung mas mahirap. Na libo-libo lalapit. Ito, marketing expert says, ito, mga P R stunt na lang to. Ito. So, dito siya malilito. Sa mga kung sino-sino lalapit, ilan ba ang tunay? Mas maganda yung lumapit nung hindi pa siya kilala. Diba? Yun ang pinakamaganda, yung una. Tapos, I'm sure, uh, marami nang sasabihin, marami nang issue. Hindi naman yun ang focus eh. Diba? Doon siya pwede malihis. Dati kasi wala pang pera, wala pa ganong sikat. Ngayon may sikat, may pera, at maraming maraming basher. Yun yung test nung character na niya. Ito na yung minsan na mas mahirap. So, sana matuloy niya tong humble at maayos na pinupuntahan. Okay? So, yung sa family problem, <laughs> ako, I don't see it as any problem. Lahat may tulong yun. Wala akong nakikita. Siyempre, sa edad nila, ganun talaga yon. Hindi siya importante. Ang importante na break niya to at maraming mahihirap na Pilipino na magagaling, mai-inspire, aangat sa paghihirap. Libo-libo. Dito dapat ang focus natin. Salamat po. Congratulations again, Carlos Yulo. Sana sa mga susunod na interview mo, sabi nga eh, person of character, napanood ko yung interview mo, very humble. And I think kung ano man ginagawa mo noon, tuloy mo lang yon. Be humble, tuloy pa rin yan, twenty twenty-eight, even before, malay mo, you can achieve even more. God bless you.